Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo isang karunungan upang malutas agad ang inyong mga problema o magkakaroon ng solusyon ang inyong mga problema. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Maraming salamat. Hangad mo ba na mas mapadali ang paglutas ng inyong mga problema? Yung tipong darating na lang sa inyong isipan ang mga solusyon at mga pamamaraan upang malutas agad ang inyong mga problema. Magagamit po ninyo ang karunungan na aking ibabahagi ngayon sa videong ito upang dumating na lang agad sa inyong isipan ang mga solusyon sa inyong mga problema. Sa karunungan pong ito, tayo ay gagamit ng isang mahiwagang salita. Isang salita lang po, napakaikli, pero napakamabisa at napakadali po ang paggamit ng kaparaanan na ito. Halimbawa po, kung mayroon kayong problema sa inyong pamilya o di kaya ay problema sa inyong pinagtatrabahuan o problema sa pananalapi, gawin lamang po ang karunungan na ito at sigurado po ako na mas mapadali po ang paglulutas ninyo sa inyong mga problema sapagkat darating na lang po sa inyong isipan ang mga solusyon o di kaya ay iyong mapapanaginipan sa iyong pagtulog ang solusyon sa iyong problema. Kahit anong klaseng problema po na darating sa inyo ay kayang masolusyonan ng karunungan na ito. Ganito lang po ang iyong gagawin. Kahit na anong araw at oras po ay pupwede ninyong gamitin ito. Ganito po ang paggamit. Kung kayo ay mayroong mabibigat o kahit anong problema pa yan, ay banggitin po ng one hundred eight times ang isang salitang ito. At pagkatapos ay sabihin mo ang iyong problema na nais masolusyonan. Ito po ang salita na iyong babanggitin ng one hundred times. Pero bago po babanggitin ang salitang ito ng one hundred eight times, ay inyo pong uusalin muna ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang isang salitang ito ng one hundred eight times. Ito po ang salita. Kimar Mado. Yan po ang nag-iisang salita na iyong gagamitin at uusalin ng one hundred eight times upang magkaroon po agad ng solusyon ang iyong mga problema. Darating po ang solusyon sa iyong isipan. Ang gagawin nyo lamang ay gagawin po ang solusyon na inyong naiisip. Sigurado po ako na marami po ang nangangailangan ng karunungan na ito. At saktong-sakto po, habang ako ay nagbabasa at tumitingin-tingin sa mga libro na aking pinagkukuhanan ng lihim na karunungan, ay nakita ko po ang karunungan na ito at naisipan kong gawan ng video upang makatulong sa inyo, mga kapatid. Samahan ng pananalig at paniniwala. Sigurado po ako na ito'y magkakabisa. Hingi lang po ako ng pabor, pakishare at pakilike po ng videong ito upang mas marami po tayong matulungan. Salamat po sa inyong walang sawang suporta, mga kapatid. At hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po sa inyong lahat at ingat po palagi.